Nagsimula ang Kabayan Biryani sa halagang 2,000 piso. Paano niya napalago at dumating sa puntong sabi niya sa akin, "Mahal, itabi mo, ako na, mag-resign ka na sa trabaho mo." Bago ko ikwento yung history ng Kabayan Biryani, history? Kwento ko lang saglit yung background namin sa Middle East mag-asawa. Ako si John, nagtrabaho sa Jadid Sinaiya sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. At ito si Madam si G, ang babae sa likod ng Kabayan Biryani. Sa Al Rigga naman siya, sa Dubai, UAE. Isa siyang kadama doon. Malamang, alam niyo yun kung gaano kahirap yung trabaho niya yun. Kaya alam na alam niya yung mga lutong Arabic, Indian, Emirates, at Libyan dishes. Magkahiwalay kaming nagtrabaho sa magkaibang bansa ng 4 na taon. Na tanging disyerto lang ang nagdudugtong sa amin. Ang hirap nun, pero tiniis, kinaya. Bumalik kami ng Pinas, dala yung konti, ngunit sapat sa tingin namin para makapagsimula ng isang munting negosyo. Isang trading na negosyong pinasok namin na hilaw ang knowledge namin. Akala namin alam na namin lahat, pero hindi pa pala. Ang ending, nalugi, talo, hindi kami natalo. Sa negosyo, either manalo ka or matuto ka. Sugal yan eh. Masakit lang yung puhunang nawala, pero lagi niyong tatandaan,
Knowledge always has a price.
Nung nagsara kami ng negosyo, etong malupit, nagkaroon ng pandemic, nag-lockdown, walang income, nganga. Ilang buwan yun, puro asa sa ayuda. Kumakain kami ng putlong na hinahati namin sa apat para magkasya sa buong pamilya namin. Tapos may pagkakataon pala bumibili kami ng dalawang pirasong Betamax na stick. Yung sa ihaw-ihaw, puti, tas lalagyan namin ng miswa para magkaroon kami ng batchoy Tagalog, ulam namin yun. Nung lumuwag ng bahagya yung quarantine, nagsimula kami kumilos. Nagtinda ng kung ano-ano. Itlog, fishball, dishwashing liquid, mga 20-20 na plastic, cakes, desserts, kahit ano pwedeng itinda, tininda namin noon. Lucky for us, talaga magaling talaga si Madam, multi-skilled talaga. Pero grabe yung pandemic na yun. Nagyayakapan kami sa gabi, sobrang higpit, pero sabay kaming umiiyak. Paano na to? Paano na bukas? Tapos yung higpit lang ng yakap yung sagot namin isa't isa para sabihin, kaya natin to. Nung nagbalik sa normal ang ekonomiya, nag-apply ako bilang isang logistics officer sa isang construction company. At habang tatrabaho ako, ayaw ng asawa ko maghintay sa sahod ko. Si Madam ang isang buhay na patotoong halimbawa ng isang strong and independent woman. Laging may side hustle, gusto lagi extra income. Buy and sell, tapos luto ng mga kung ano-ano para lang kumita. So from 2017 hanggang 2023, Nag-crave kami. Siyempre, matagal ka na sa Pilipinas eh. Bilang OFW, mag-crave ka sa biryani ngayon. Ngayon, may trending dahil doon sa mga food vlogger. So, pinuntahan namin yung biryanihan doon sa eksaktong address. Ang ending, nalungkot kami. Java rice yung sinerve sa amin eh. Dapat basmati rice yun eh. Basmati rice yun. Tapos sabi ng mga anak namin, "Ma,
Luto ko na lang kasi ng biryani."
Doon na yun nagsimula. Tapos ang pangalawang purpose noon, meron kasi kaming bunsong anak na may autism level 2. Nagustuhan ni Madam na suportahan yung mga therapies ng anak namin. Talagang pinursige niya talaga na magtinda at ipagpatuloy yung Kabayan Biryani. Natustusan niya yung lahat at sa awa ng Diyos, lahat ng yun nagbunga. Dahil dati hindi nagsasalita yung anak namin. Ngayon, sinimulan niya yung negosyo sa halagang 2,000 piso. Hindi yun galing sa sahod ko ah. Galing yun sa mga side hustle niya. Nung una, siya lang talaga. Palengke, luto, tinda, deliver. Hirap siya makaubos ng 10 piraso ng manok. Dumarating pa sa puntong pinapautang niya para lang mapaubos. Pero kahit mahina, pinagpatuloy niya. Dahil alam niyo kung bakit? Meron kasing mga naniniwala, may mga paulit-ulit na umuorder. Tapos open pa si Madam sa mga suggestion ng mga customer. At talagang pinapakinggan niya kahit yung mismo mga honest feedback. Nagpatuloy siya ng ilang buwan. Kahit matumal, dire-diretso lang ng pagluluto at pagtitinda. Hanggang sa nagkaroon ng Christmas Bazaar yung lugar namin. Doon na lahat nagsimula. Pinilahan, nag-cause ng traffic, kada araw, padoble ng padoble yung dagdag sa luto ng manok. Hanggang sa stainless na planggana ng malaki na namin, nilalagay yung biryani. Wala naman kami malaking mga lutuan noon, talagang hindi namin inaasahan na dudumugin kami ng mga tao. Mula 10 pirasong manok, nagluto kami ng 200 pirasong manok araw-araw. Hinahanda namin ng 12 oras. Tapos tinitinda namin ng 2 oras lang noon. Ganun kabilis maubos. Pagod, sobra. Pero masaya. Sabi niya, masaya siya kasi natupad na yung pangarap niya na magtinda sa kalsada. Kaya ikaw, Kab, kung ano man yung ginagawa mo ngayon, pagpatuloy mo lang, maniwala ka lang sa produkto mo. Hindi mo alam kung kailan naayon yung pagkakataon. Isang hakbang na lang pala, andun ka na. Kaya huwag kang susuko. Timing is everything. Sipag at tiyaga at consistency lang, Kab. Yung mga tulog namin na 2 hanggang 4 na oras lang noon, ang hirap noon. Pero maniwala ka, it's all worth it kapag ka nagtagumpay ka. Nung sinabi na ng asawa kong,
Mag-resign ka na sa trabaho mo.
And that's the time we took the leap of faith. Tulad mo, Kab, natatakot din ako mag-resign sa trabaho. Pero sinabi na ni Madam eh, kasi kahit papano, may sinabi naman yung sahod ko dun sa pinagtatrabahuan ko. At para sa mga lalaking nanonood nito, ang susi sa maganda, matiwasay at pangmatagalang relasyon ay dapat yes madam ka lang. Maniwala ka, Kab, ang gaan ng buhay. At ngayon, marami ng mga menus na dumagdag sa Kabayan Biryani. Dahil to sa mga request ng mga regular customers. At sino man naman ang hindi gaganahan kung ganito ang mga makikita mo mga comment sa mga kumakain dito sa Kabayan Biryani.
Grabe, no? Kung ano man, Kap, ang hirap na pinagdadaanan mo ngayon, kabanata lang yan ng buhay mo. Araw-araw mo lang galingan. Talunin mo yung kahapong ikaw. Lampasan mo siya bawat araw. Pag nabigo ka ngayong araw, pahinga ka. Tapos pag nagising ka sa umaga, magpasalamat ka sa Diyos dahil meron kang panibagong araw para bumangon at lumaban ulit. Hindi importante yung laki ng puhunan sa negosyo. Ang importante, magsimula ka. At ang huling banat, pumili ka ng makakasama mo sa paggawa at pagkamit ng iyong pangarap. Yung tipong you can both conquer the world. Kahit sobrang bigat pa ng problemang darating, yung sosolusyonan nyo na magkasama, tapos magkasabay nyo pagdedesisyonan at susuportahan yung isa't isa. Alam ko, pagtapos mo mapanood tong video na to, mas nanamnamin mo na yung bawat subo mo ng biryani dahil alam mo na yung kwento sa likod ng produkto na to. Ilang Indian o Arabic spices yung nilalagay natin dito. Bagkus kalakip na ito ay kwento ng inspirasyon, kabigo, pag-asa, pangarap, pagpupursige, pagbangon, at higit sa lahat, yung pagmamahal. Kung sakali na-inspired ka, pakishare mo na lang, Kab. At ngayon pa lang, nagpapasalamat na kami. Muli, ako si John na nagsasabing, iba pa rin sa Pinas, Kab. Dito na lang tayo. Kaya yan.